Ayan na, tumaas na. Hinubad pa niya yung tsinelas nila, oh. Yung bayaw ko. <laughs> Ang nagnagman yun na yun. <laughs> Hinubad ba naman yung mga tsinelas doon, oh. Oh, ayan na, tumaas na. Paano kung sasakay dyan? Naririnig niyo, umiiyak. Yung mga nanay niyan, saka tatay, ayun. Ayun, nagsisakay. Ay, yung mga anak, iniwan, umiiyak. <laughs> Ay, taas. Huh? Paano kung kakayanin yan, ganyang kataas? Oh? Yung ganito nga lang, mahimahimatay ako. Yung ganyan pa. Huh? Sobrang taas.
ज़रूर।
Kawawa ng bata, nag-iisa umiiyak. Inupo lang doon, oh. Ayun na yung bata, nakaupo lang doon. Ayan na, umikot na, oh. Ay, takot-takot, oh. Oh. Sigurado mamaya maiiyak dyan. Hintayin natin pagbaba. Tsak maiiyak dyan. <laughs> Ayan na, oh. Ay, naku. Paikot-ikutin ka dyan. Hmm? Ay, ito yung mga kasama niya, yung umiiyak. Hmm. Hmm. Itong isang asawa ang taga-kilay ko. Ay, isang bata, ay isang bata. Ayan na, pababa na, oh. Alam niyo ba yung bata kanina sinasabi sa inyo umiiyak na baby? Di ba iniwan nila doon nakaupo? Ay, nalaglag. Hmm? Ewan ko sa mga ito, inuuna pa video. Yung bata iniwang nag-iisa. Nalaglag tuloy. Hmm? Sarap mga isa ako. Andito sila sa likod ko mga nagbi-video. Masyado awa ko sa bata, nalaglag. Ay, naiyak na iyak. Hindi naman kasi nanay, napakahilig. Ang liit-liit pa ng anak eh. Sumakay-sakay. Ayan, ito yung nanay eh. Oh, ito. Ayan, nanay. Tapos Ginoo. Sobra hihilig ng mga to. Anak eh, nalaglag talaga. Na-stress ako. Nalaglag yung bata. Yung sanggol. Hmm? Nagpunta sa park para magsaya. Ang kinalabasan, na-stress ako sa kanila. <laughs> Oh, ayan, ayan sila. Sa eh, mahihilig. Hmm. Ayun na. Ayun sila, ayan, ayan. Hmm. Ay, tuwang-tuwa sila, oh. Yung mga anak nila, nagkakandalaglag na. <laughs> Ay, naku, buhay ito. Okay lang mag-enjoy, pero siguraduhin ba na yung anak ay ligtas? Nalaglag. Stress ang inabot ko talaga.